Hello guys, for today's video, gumawa po ko ng DIY na trap para po sa ahas o bayawak o halo po tawag sa amin. Simple lang po yung ano. Ito lang po, kawayan. Yan, titali. Yan po. Binutasan ko lang po yan. Yan. Dalawa po yan. Ito po yung ibabao natin. Tapos, ito po yung susi. Ilalagay po natin dyan. Yan po. Ayan po, magsisilbing bilang susi. Dyan po natin ilalagay yung pain. Bahala na po kayo kung ano yung pain nilagay nyo. Tapos yung gamit ko pong tali, ito, yung nylon. Number 95 po. Yan po yung gamit ko para hindi po basta-basta maputol. Bukas guys, yan, i-ano natin bukas. Lagay natin bukas para tignan natin. Ano po guys, tignan natin kung ano, malalaman natin bukas pagka nakabit natin. Ano yung mahuli dyan. So, update ko na lang kayo guys sa trap na yan. Eh, gabi na guys, pahinga muna tayo. Yan na guys, salamat, salamat.